Mula sa pagtanggal ng ano, puso, ninety days.
Puso. ninety days.
ninety days.
Mga three months po bago harvest.
So ito ay tinanggalan ng puso ay September twenty-nine.
September twenty-nine.
Uh, so bago kami pumunta ng Davao.
Ay tamang-tama ngayon. Wow!
So twenty-nine.
<laughs>
So ngayon twenty-nine siya mag uh, ninety.
Mag ninety days. Ikaw ay...
So ngayon ay twenty-seven.
Uy, umulan na. Bumagsak ng ulan. twenty-seven, pwede na.
Oh, pwede na.
Ayun mga kaibigan, oh. Ayan. Yung dahon, wala ano na.
Ay, maulan na.
Bilisan na. Baka bumagsak sa lupa. Ayun. Galing. Talagang, eh, bumagsak na talaga. Malupit talaga mga kaibigan si Dong Henry. Harvest time na. Yun.
Pati bahay magbagsak.
Yun, no. Talaga, Dong Henry, talagang kung saan pa ay litik na litik ang bunga. Ayan. Silong mo na, maulan. Ay, talaga naman, oh. Ay, natamaan yung ano. Sayang yung patula mo, Dong Henry, oh. Yan dito sa garden po ni Dong Henry. Nilagyan po niya ng ano mga kaibigan. Mga, yung patula, oh, namumunga na. Yun. Talaga naman. Ito mga kaibigan, oh. Oh. Pag inano mo talagang matigas na. Hmm? Dong Henry, may abono po ba ito o natural lang ito?
Meron.
Meron to konting abono. Mga fourteen fourteen.
fourteen fourteen.
Oo.
Alternate siya ng uh, urea.
Urea.
Hmm.
Yun. Yun mga kaibigan. At saka dito, mataba ang lupa, no?
Medyo.
Medyo mataba ang lupa.
Kasi yung agos ng tubig papunta dyan eh.
Ah, yun. Yung isa, Dong Henry, yung ano, may uh, followers na. Ano yan? Uh, itutuloy na yan o ano? Tanggalin?
Tuloy yan, tuloy.
Ah, tuloy yan.
Uh, ito kukunin lang yung ibang mga tuhod dyan.
Oo. Ang daming mga suhi mga kaibigan, oh. Yan, makara... Dami. Ilang piraso yan, oh. Anim. Tapos meron pa sa gilid. Dami.
Ah.
Yun.
Ulan.
Okay, maulan. Let's go.